Magandang araw sa inyo mga kapogi. For today's video ay magluluto ng sinigang na baboy ang aking asawa dito sa aming kubo. At sa wakas ay malapit na rin matapos ang aming ginagawang kubo mga kapogi. Sipag at tiyaga lang ang puhunan, bonus na lang ang kapugian. Kung wala ka nito ay lagi kang talo. Umakyat pala dito ng bundok ang biyanan kong babae at ang aking asawa para tingnan ang ginagawa naming kubo doon sa itaas ng bundok. At may dala kami ditong lulutuin dahil doon kami sa kubo manananghalian mamaya pagkatapos ng aming trabaho. Dahil ang gagawin nila dito sa kubo mga kapugi ay maglinis ng mga pinagputulan namin na kahoy at mga kalat dito sa paligid ng kubo. Itong si biyanan na lalaki ay una nang umakyat dito para kumuha ng haligi para dito sa pinto ng aming kubo. At may bunga na din pala ang okra namin dito kaya kinuha kagad ito ni biyanan. At habang busy sila sa kanilang ginagawa, ako naman ay nag-init dito ng tubig. Nakalimutan ko magdala ng takore kaya ang kaldero na lang muna ang aking ginamit. At nagtimpla na ako dito ng kape namin ni biyanan na lalaki dahil kami lang naman dalawa ang mahilig sa kape mga kapugi. Umaga at hapon ay kinakahiligan na namin magkape pagdating sa bahay. Lalong lalo na pagpagod ka ay naku, ang sarap magkape mga kapugi. Dito sa Pilipinas, ang Pinoy kahit mainit ang panahon ay nagkakape pa din. At inalis ko muna dito ang takip ng bintana ng aming kubo dahil hindi pa ito tapos ilagay mga kapugi. At habang nagkakape ay nagmumuni-muni muna tayo dito sa labas ng aming kubo. Napakasarap talaga magkape dito sa itaas ng bundok mga kapugi. At hinugasan na ng aking asawa ang karning baboy dahil kanya na itong papakuluan mga kapugi. Ilalaga niya ito ng matagal para sobrang lambot. Alam nyo naman na may kasama tayong senior citizen, bakante na ang ngipin para kapag ito'y kainin, diretso lunok na lang din. Wala yasol ba? At isinalang na kagad ito sa apoy. At nag-almusal muna tayo ng pansit dito mga kapogi na binili lang namin doon sa karinderya bago kami dito umakyat para mayroon tayong lakas na tulungan si biyanan na trabahuin itong aming kubo. Binago pala namin ang dingding dito mga kapogi. Kung napansin nyo nung nakaraang video ay malapit ko na sana itong matapos dingdingan gamit ang salsag. Pero nagsabi si biyanan na hindi daw nakakapasok ang hangin at maalinsangan ito sa loob, at akin naman itong napansin at amin na itong inalis. At para hindi masayang ang salsag ay akin na lang itong inilipat doon malapit sa pinaglulutuan. Ang ipinalit lang namin sa salsag ay ang bala para kahit pa nakasarado ang dingding ay nakakapasok pa rin ang hangin. At busy naman dito si biyanan na babae sa pagwalis dito sa palibot ng kubo, habang kami ni biyanan na lalaki ay busy din sa paggawa namin ng bala. Ang aking asawa naman ay nakatuka naman sa pagluluto ng aming pananghalian. Ganado kaya magtrabaho mga kapugi kung ang lahat ng pamilya mo ay nakasuporta sa lahat ng mga plano natin. Kaya kahit gaano kahirap at pagod sa paggawa namin dito ng kubo ay hindi na namin ito pinapansin. Ang importante ay pogi tayo at masaya tayo sa ating gawain. Kung napansin nyo ay konti pa lang ang tinatanim namin dito sa palibot ng kubo dahil inaantay pa namin ang panahon ng tag-ulan mga kapugi. Mahirap kasi magtanim ngayon na sobrang init at sobrang napakatigas ang lupa dito. Kaya kung ipipilit namin ngayon magtanim ng tag-init ay masasayang lang ang aming pinagpaguran dahil mahirapan na kami magpapatubo ngayon ng mga gulay. At isa pa ay mapapasabak lang kami sa paghakot ng tubig papunta dito sa itaas ng bundok. Pero baka sa susunod na buwan ay baka maulan na. Kaya doon na lang kami mag-uumpisa magtanim.
At tinapos na naman dito magdingding ni Biyanan gamit itong salsag na aming ginawa. At nilagyan pala namin dito ng pintuan mga kapugi para hindi na kami iikot doon sa kabila. At kung napansin nyo ay may mga butas pa doon sa ilalim ng kubo. Huwag kayong mag-aalala mga kapugi dahil papakuha namin yan ng kahoy ang palibot ng ilalim ng aming kubo para kapag matutulog ka dito ay wala nang gagapang sa ilalim at sisilip at magsabing hello kapugi. At sinisimulan na dito timplahan ng aking asawa ang nilagang baboy na kanya nang pinakuluan kanina pa. Pero kanina pa talaga ito natapos pakuluan mga kapugi. Inalis niya na lang muna ito para siya ay makapagsaing na muna. At naghiwa na siya dito ng mga rekado para sa kanyang lulutuin sinigang na baboy. At naglagay na rin siya dito ng chili green, pati na rin ang seasoning, pandagdag ng lasa. At nang kumulo na ng isang beses ay nilagyan niya kaagad dito ng sitaw. Kasama na din ang okra na kinuha pa ng biyanan doon sa aming taniman. At ang pampaasim na ginagamit namin dito mga kapugi ay itong kalamansi lamang. Dahil kung ikukumpara ang asim doon sa binibili natin na pangsigang ay magkapares lang naman ito ng lasa. Nang naluto na ang okra at ang sitaw ay naglagay naman siya dito ng dahon ng kangkong. Akala mo mapupuno na, pero pag naluto na ito lumiliit ang dahon. Mapapasabak na naman tayo dito sa kain mga kapugi. Lalo pa at mayroon tayong kasamang kumain sa pagkainan. At inalis na ito ng aking asawa para hindi na masobra ng luto ang mga inilagay na mga gulay. Naku, kumukulo pa mga kapugi kahit inalis na sa apoy. Iba talaga kapag niluluto ito sa palayok. At nagpitas na rin dito si Biyanan ng pakwan na panghimagas. Mamaya pagkatapos namin kumain, buti na lang ay may natira pang bunga ng pakwan. Kahit matagal na itong inaanihan, kinuha na namin. Baka maunahan kami at baka ma-misplace na naman. Hiniwa lang muna namin yan mga kapugi. Papalamigin muna namin yan dahil nabilad na ito sa araw. Sakto lang din yan pag matapos na kaming kumain at malamig na din itong aming pakwan. Kaya tara mga kapugi, sabayan nyo kaming kumain.
Na may taba. Wala ko binatangan mo ini
Nga pala mga kapugi, ang araw na ito ay araw ng mga nanay. Kaya binabati ko lahat ng Happy Mother's Day sa inyo mga kapugi. Sa mga nakaabot sa dulo ng aking video, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.